Okay, dito sakay kami ng MRT. Diyan. Bago ka pumasok, check muna yung gamit mo. Para rin ano, parang airport na rin. Tapos bibili ka dito ng ticket. Bibili ng ticket. Diyan. Dito kami sumakay sa Antipolo. Dito kami bababa <laughs> sa Marikina, Pasig. Ang pamasahe, 20 pesos. Ayan, si Mami bumili ng ticket. Mami, magkano? Pakita mo yung ticket natin. Ayan. One station lang. 20 pesos daw. Okay. Ano to? Touch lang? Touch? Okay. Touch mo ganyan. 20 pesos. Okay. Pasok na ako. Ang guide namin si Mami. Ayan, nakita tayo dito. Mami! Party kami! Magpapamasahe kami doon sa Robinsons Mall. Umitim na ako ah. Parang ngayon ako lumabas ng hindi mo ako grabe.
Pamasahe kami sa mga bulag para hindi sila makita.
Pamasahe kami. Oh. Pamasahe kami sa bulag. Sa mga bulag para nakakahiya kasi baka makita yung mga tinatago ko.
Mga rashes.
Oo, at least masasalat lang niya. Hindi niya makikita. Okay.
Ayos lang.
<laughs> Papasyal kami tayo. Magpapamasahe kami. <laughs> Malapit na ako umuwi. Sa Martes na, Sabado ngayon. Sabado ng... Anong oras ngayon? 1:45 p.m. Mainit. Mainit dito. Sa Tuesday na uwi ko. Cornell Medical Center. Ayan, overlooking oh. Dito tayo ngayon sa Antipolo. Ayun ang SM. SM Hospital. Bagong ano lang to. Bagong station dito sa Antipolo ng MRT. Maluwag siya. Malinis. Yan na yung tren na sasakyan namin. Yan yung first station. Ito yung first station na eh. Tapos yung kanina dumating na tren, last station to.
Ayan, dito kami sasakay. Change it! Ayan. Dahil first station to, marami pang upuan. Maluwag naman siya, maluwag. Maluwag, maluwag. Maluwag palang MRT rito eh. Oh. Isang station lang kami. Ito kami sa Marikina Pasig Station. Ito kami bababa kasi pupunta kami ng Robinsons. Magpapamasahe kami sa mama niya. May dala siyang electric fan. Just na pala dyan ah. Santa Lucia na yan. Yan, Santa Lucia. Dito kami sa kabila.
Approaching Marikina Pasig Station, kanang pintuan po magbubukas.
Baba na kami. Saan tayo? Mga bulag na kumakanta. Yan, paglabas mo ng MRT, dito sa Marikina Antipolo, Robinsons na kagad. May robot. Nakita ko kay Sosuke, may robot dito. Jollibee, ang paborito ng Pilipino. Ah, andito si Papa K. Ang tawag namin dyan, Papa K. May mga mall show.
Ah, si Chito Miranda.
Ayan.
Mamaya, 5 p.m.
Mamaya, 5 p.m. Panood tayo.
Parokyano yun, di ba?
Si Chito Miranda daw. Oh, ito meron na rin Toys R Us. Oh, ah. Kala nyo sa Japan lang yan. Meron na rin dito. Tayo ngayon sa Robinson Supermarket. Waffle. Ano yan? Arroz caldo? Greenwich. Sa binalot. Anong binalot? Sa saging. Ah. Bagnet. Makakain tayong halo-halo.
Ito, sa Inasal. Ay, init kasi. Barbecue. Palabok and
Hindi. Sa sisig ko.
Yan, ang Inasal sisig. Ito naman. Ang aking halo-halo. Wow. Tingnan natin si Sosuke dito, ah. Papamasahe kami dito sa
Yung 1,000 lang.
Vibes Massage. Gym. Saan tayo? Sa 1 hour whole body, 400. Mga nagmamasahe dito. Bulag. Gusto ni Sosuke, mga ganyan. Mga ganyan na gusto ni Sosuke. Oh. Mga talon-talon na ganyan, no?